Magandang hapon mga kabakal. No, meron lang tayong sasagutin na isang munting katanungan ng isang uh, followers natin nung ginagamit kong skewer. No, meron din kasi ako napanood na nag ano, nag-reveal nung kanyang uh, sukat. Kaya lang naguguluhan ako kasi nga hindi ko alam ba't gano'n ang sinasabi niya. Yung kanyang shafting ay uh, two point five millimeters daw. So medyo nakakalito ng konti yun kasi ang two point five millimeters napakaliit lang nun, sinlaki lang yun ng welding rod na payat. No, yung tinatawag nilang payat na welding rod. So kung doon kayo magbe-base, malilito kayo. Ang tamang sukat po ng ginagamit kong shafting ay three eight, no? three eight inch. Itong nasa gitna. three eight inch yung ginagamit ko. Tapos itong nasa gilid niya, yung parang pantinidor, pantinidor natin, ito na ay one fourth, no? one fourth yung kanyang uh, thickness. Ang tawag sa kanya ay shafting. three oh four shafting, no? Hindi siya round bar kasi ang round bar ay uh, black iron or uh, bakal mismo. Pag sinabing shafting, ito stainless po 'yun, no? three oh four. So yun yung ano niya, uh, categories ng ating uh, tinidor. Ulitin natin. Ito three eight, no, yung nasa gitna. Itong nasa gilid ay one fourth. Kung i-convert mo to sa millimeter, millimeter, uh, naglalaro to ng nine to ten millimeters. Itong nasa gitna. Ito naman, naglalaro siya ng uh, four hanggang five millimeters, yung one fourth natin. Okay? Uh, kung mapapansin nyo, dalawang klase yung aking uh, skewer na ginawa. Ito kasi ay request ng uh, client natin. Uh, yung client natin ay uh, dalawa yung kanyang ililitsyon. So, isang belly at saka isang manok. Kasi ito pang manok, okay na to eh. Yung ganito kalaki. Ngayon, ang uh, request niya ay mag maglilitsyon daw siya ng belly. So, nilakihan ko yung shafting ko dito sa gitna. Ginawa kong one half. No, pero ang ginamit ko pa rin na pantinidor ay one fourth. So, pagdating naman sa haba ng skewer, depende yan kung gaano kalaki yung gagawin ninyong uh, griller. No? Depende yan. Nasa sa inyo yan. Pero yung pagitan na to, yung pagitan ng tinidor natin, pwede yan maglaro ng one point five inch hanggang two inch. So, depende sa inyo kung uh, gaano kalaki yung manok na gagamitin niyo. Pero yung ganito ka ka distansya, one point five inch ay okay na, no? one point five inch yung uh, distansya ang ginamit natin. Okay? So, sana po ay nasagot ko ang iyong uh, katanungan. Uh, kung kayo po ay meron pang tanong, mag-iwan lang po kayo dun sa ating uh, comment section, no? Comment box, no? Kung ano man tawag doon, tawag natin doon. Uh, sasagutin ko po yun pa isa-isa. Salamat po.